Friday nga, biglaan ang pag-alis namin. Sa kadahilanan nga pupunta kami dito sa S M dahil nga may titignan kami. Nang makarating nga kami dito sa S M, itong mag-ama ko ay dumiretso agad dito sa palaruan. Saktong bukas nga ng S M, alas diyes ng umaga ay nandito na nga kami sa S M. Dahil nga ang plano talaga namin ay sasandali lang talaga kami dito dahil nga may pasok si Liam ng alas dose. Habang nga sila ay nag-e-enjoy dito sa palaruan, ako naman ay pumunta na nga dito sa sadya namin sa S M. Pumunta na nga ako dito sa sadya talaga namin dito sa S M dahil nga titingin ako ng ref. Dahil kahapon nga sa hindi inaasahang pagkakataon, ang ref nga namin ay biglang hindi na nga lumamig ang freezer. Agad ko nga tinawag sa service center at pinuntahan naman agad sa aming bahay. Pero sabi nga sa akin ng technician, nagagastos lang din ako ng mahal kung ito ay ipapagawa ko. Kaya naman ang advice niya ay mas maganda bumili na nga lang daw ako ng bago. Medyo nanghihinayang nga ako dahil nga apat na taon pa nga lang sa amin yung ref na yon. Pero nung naisip ko nga na baka sumakit lang din ang ulo ko kapag ka pinagawa ko yon, kaya naman nag-usap kami ni Daddy C na bumili na nga lang kami ng bago. Habang nga nagtitingin-tingin ako ng ref, ito naman mag-ama ko ay kung saan-saan na nga pumunta dito sa S M. After nga nila mag-arcade ay nag-request nga daw itong si Liam kay Daddy C na gusto niya daw kumain ng waffle. Tuwang-tuwa nga daw dito si Daddy C kay Liam dahil nga ang request ni Liam ay dapat daw may for take out din siya na waffle. Dahil nga ay na nga lang daw ang kanyang baon sa kanyang online class. Habang nga nagde-date ang aking mag-ama, ako naman chinecheck ko yung tinuro ni Liam na gusto niya ngang ref. Umokay nga din kay Daddy C, kaya naman ako ay chinecheck ko na nga lang kung okay ba yung nagustuhan nilang dalawa. Sa mga puntong ito nga ay sinasabi na nga sa akin yung mga specs nitong ref. At nung umokay na nga sa akin ay agad ko na nga binayaran para nga makahabol kami sa online class ni Liam. Pinicturean ko na nga lang ang resibo dahil nga i-deliver na nga lang iyon sa amin. Matapos na nga kami sa appliances, itong si Liam ay nahila pa nga kami dito sa S M store para nga bumili nga daw siya ng toys. Naalala ko nga na wala pa nga rin lunchbox itong si Liam, kaya naman pumunta na nga kami. At isa pa, may mga nagpadala nga kay Liam ng pera para pambaon niya at saka pambili niya ng kung ano-ano. At yun nga yun, ang bagong follower ni Liam na si Tita Pem from Canada. Tita Pem nga ay tuwang-tuwa nga daw siya kay Liam dahil nga naaalala niya ang kanyang anak nung bata pa at kasing laki ni Liam dahil nga magkamukha sila. At yung isa naman nagpadala kay Liam ay isa naman sa avid follower niya noon pa man. At yun naman yun si Tita Chay na nakabase naman ngayon sa Greece. Matapos nga mapili ni Liam ang mga kailangan niya at ang mga ibang gamit pa na kailangan niya sa school. Agad-agad na nga kaming nagbayad at umalis na nga rin kami agad dito sa S M. Pagkadating na pagkadating nga namin sa bahay ay agad na nga nag-join itong si Liam sa Gymit dahil nga na-late na nga siya. Hindi ko na nga siya napalitan ng damit pero bago naman kami umalis ay pinaliguan ko na nga itong si Liam.
I am first old.
Four years old. And where do you live?
Calamba, Laguna.
Okay, when is your birthday?
August five.
August five. And what is your talent?
Nagbablog din po ako.
Ano po?
Nagbablog din po ako.
Vlog? Nagpa-vlog?
Yes po.
Wow, so you have your videos on YouTube?
Yes po.
Okay, so we'll check that later. Thank you so much, Liam.
Matapos nga ni Liam na introduce ang kanyang sarili, ay sinunod na nga ang kanyang mga classmates. Isa-isa niya nga itong pinakinggan at dun sa mga talent nga ng mga classmate niya ay merong singing and dancing.
Guys, mag-school ako. Huwag kayong maingay. Ito si teacher.
Is you shy? Go, you can do it. Right now, Liam?
Yes!
What do you want to sing?
Palagi po.
Palagi? Okay, you can sing. Go.
Palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Kung hindi, hindi mag mais kung malaman iyo ako. Thank you!
Wow, very good. Good job. Thank you, Liam. Okay, let's now move with Anika.
Nagpresenta nga itong si Liam kay teacher na gusto niya nga daw mag-sing. Sa totoo nga ay nagugulat nga kami ni Daddy C kay Liam dahil nga kahit nga online class pa lamang siya ngayon ay sobrang active na nga niya. Kaya nga sabi namin ni Daddy C, sana during face-to-face class ay ganito pa rin ka-active itong si Liam. Sa pagkakataong ito nga ay patapos na ang klase at picture taking na nga sila nila teacher.
So, we will have our face-to-face classes on June twenty-fourth. So, that's on Tuesday. Again, on Monday, we will not have
Ang sabi nga ni teacher, start na ng face-to-face class nila Liam ng June twenty-four. At sa June twenty-three naman ay wala silang pasok. At ang online class naman nila Liam ay nagtatapos sa kanilang goodbye song.
Goodbye. Bye. Goodbye. Bye. Goodbye. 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 Bye. Okay, bye. Thank you, teacher. Love you. Bye. Bye. Guys, tapos na yung school ko.